Hi guys! We're back! It's another day, another opportunity, another challenge, another chance at life. It's a Monday morning today. Oh, noon. Noon time na pala guys. And R D ko pa rin today. And uh, may lakad na naman kami ni Daddy guys. First is, bibili kami ng uh, one tray of egg. Dadagdagan ko yung nasa stock namin sa bahay. Um, kasi malakas kami sa itlog guys. And then, diretso kami sa Oxy Co-op. Kukunin ko na yung card ni Ninya kasi fully paid na yung ano, loan ni Inday after a year. So, thank you so much, Oxy, for the opportunity that you have provided to me and my family. Extended, extended help to my family na makapag-loan no mga time na kailangan, kinailangan nila. Kasi nag-loan si Ninya noon dati guys for their wedding ni Butchoy. So ngayon, since wala namang paggagastahan, wala namang pinaglalaanan na pera, ah hindi, wala siyang major na uh, financial plan kung hindi yung upcoming birthday lang ni Alas, which is gonna be next year pa naman, March. And since Butchoy is meron ng trabaho guys, at least makakapag-save na si Ninya. Not necessarily na kailangan pa niyang umutang. Okay? And at the same time, at least andun lang yung pera niya doon, um, nakastock lang, nakastambay. Anyway, every month, nag-earn naman yun ng interest, yung mga savings accounts namin doon. So, yun ang ganap namin today. And then, dadaan din kami sa King's, Prod, uh, King's Factory Outlet. Kasi malapit lang naman yan doon sa M J Cuenco. And then, we'll be buying some cold cuts like bacon, uh, longganisa, kasi naubusan na daw kami. Kasi uh, next week pa yung sweldo guys. So, tipid-tipid din. And kailangan may stock parati sa bahay para hindi maubusan. Okay? And then, ano pa? Uh, after namin doon, lahat is magpapa manicure, pedicure kami ni Andy. Ako magpapa pedicure lang ako guys kasi hindi hindi magiging practical kung magpapa manicure ako guys tapos maglalaba lang naman ako. <laughs> Diba? Pero si Daddy, magpapa-cleaning lang naman siya ng kanyang uh, kamay at paa.
Cleaning. Mm.
So yun lang ang ganap namin today, kaya kami umalis. And hindi na ako nag mascara guys, nag-ano lang ako, nagkilay and lipstick. Ang lipi ko ay Sunnies. And ito yung pa-outfit ko guys. Ito yung nabili ko sa um, kaopisina ko dati sa Teletech na lumipat na ng Manila, si Christine. Hi Christine, shout out to you. And sana is nasa mabuti kang kalagayan kasi andyan na siya sa Manila guys. So may mga pre-loved Um, top siya. So, nabi-, binili, binili ko to guys. So, maganda kasi to kasi uh, kahit anong okasyon, pwede mo tong gamitin. Pwede mo siyang pang casual, pwede din siyang uh, pang semi, semi-formal, pwede din siya. And then, I just paired it with a shorts. Yan, black shorts. And I use my uh, C D or Christian Dior na Christian Dior na bag. So, pinalitan ko naman yung bag na ginamit ko kahapon. Yung pink ko na Victoria's Secret na bag, na sling bag. Kay Ninya yun actually guys, then binigay niya sa akin. So, uh, as usual, magpapa-sounds na naman ako, magpapa-music na naman ako guys. So, I'll be right back pagdating namin ni Daddy sa sa Oxy. So, ito kasi ito, ang aga-agang gumising. Ay, ginising talaga ako nito guys kasi I wanted
Kasi magluluto pa.
Kasi I wanted to ano pa sana guys, mag-sleep ng mag-sleep, pero wala eh. Ma-
So, yan, anong oras na?
kasi nagka-commit pala ako sa daughter ko na, nakakommit pala ako sa kanya na kukunin ko na lang today yung card niya kasi wala na siyang time.
Init na init na.
And kung mamaya pa siyang three thirty gagayak ay ma maano na sila, maaabutan na sila ng closure ng co-op namin. So it's my ay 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 paunahan siya that.
No, susunod na.
Ah, oops. Sige. So, yun lang muna guys. Abangan nyo kami mamaya. Guys, so malapit na kami sa Oxy. Andito na kami sa may M J Cuenco. So, update.
No, mango.
Ah, asan eh? Mango Avenue pala guys. Kasi nasa Mango Avenue pala yung Oxy. So, tapos na akong kumain ng snacks ko guys. Nagdala kasi ako ng mangosteen. So, nakaubos ako ng tatlo. Kasi pinaka-favorite, isa sa mga pinaka-favorite fruits ko, ang mangosteen. Uh, mahal-mahal lang siya medyo. Pero binili ko yan sa Carbon. So, it costs only seventy pesos per kilo. So, marami pang natira sa bahay. Nagdala lang ako ng tatlo. So, pagdating, pag-uwi ko mamaya, yun. Eh, nakabili na rin ako ng one tray of eggs. Large siya, guys. Walang available yung mura nila na eggs, two hundred ten. Tapos, so, binili ko na lang yung large kasi meron pa kaming isang natirang tray sa bahay. Pero ayoko kasi maubusan kasi next week pa nga yung sweldo, Friday pa. So, uh, at least meron talaga kaming extra. Kung, oh, extra na stocks.
Stop.
Kasi yun yung mahalaga. Kapag may pamilya ka na kasi guys, tapos malaki yung pamilya mo, it is really a must na uh, hindi mo sila maggugutumin. <laughs> So, that's the responsibility of parents like us. So, we're almost there. And pagdating doon, ay, naabtan, naabutan tayo ng stop.
So we're there, oh. Ayan. Dito yung Mango. Ayan yung C I C. Tapos yan yung Jollibee. C I C ba? School.
Oh, size.
And then dyan, yan banda dyan yung Oxy.
General Maximum. Oh, General Maximum naman.
Yeah, dyan.
Ganing.
Ano tawag dyan?
Sila na na. Ah, uh, nalimot na ko eh. General Maximum, Mango Avenue.
Mm.
Ang diri, hmm,
Mm. Kaya mo yan, Daddy. Sige, Daddy. Kaya mo yan.
kalimot ko.
Nag-shampoo pala ako today, guys, because I'm noticing I'm having a lot of dandruffs lately. As in, ang lalaki talaga ng mga dandruffs ko. So, ginamit ko yung shampoo ni Daddy, yung Head and Shoulders na Cool Mint. Uh, tapos, naglagay din ako ng, of course, hindi ma, hindi pwedeng walang uh, conditioner kasi nga naka, naka-dye hair. So, naka, ano kasi yung, may kulay kasi yung buhok natin. So, ayaw naman natin na masyado siyang dry. Diba?
Bahaghag. <laughs> Parang ano, bahay ng ibon.
No, uy, nidako lagi akong naong. Matap, daot man ta kay ko. Dako akong naong dire siguro sa video, no? Basin sa person, sa personal, guys, hindi ako malaki. Lumiit. Ano lang talaga, one hundred five pounds lang ako, guys. Coming from one hundred twenty-six pounds. Over the years, uh, I've really mellowed down on my weight. Parang, ano na, kung, kung dati-dati lumulobo ako, guys, ngayon hindi na, nagsishrink na. So now I'm in my ideal weight sa D M I, man natawag na na, or B M I. So one hundred five is just appropriate sa weight ko na four eleven. four eleven ba ako, Dad? Or four? Wala namang iba, no? four eleven tapos five.
Five.
So, pero pwede na rin akong tumungtong sa five na height, guys. Pero, yun. Yun ang ideal na weight.
Five. Same, same size sa imong feet.
Basta five ka. <laughs> So, kung five seven ka, Dad, imong feet,
One, nine and a half or ten.
mm, depende sa shoes, no? Alright, so, mamaya na lang. Unya na sad, guys. So, I'm here na, guys, sa Oxy and we're just waiting for the approval ng manager na ma-release yung card and nagpa-update din ako ng passbook. So, yan yung Oxy. Si Daddy, pinapalipat ko ng parking kasi masyadong malayo doon. Kasi hindi ko alam kung anong oras kami matatapos. So, ayan, si Daddy. So, walang, walang masyadong kliyente kasi Monday naman. Si Ariel day nag-field? Asa gikuha sa pier? Ah. Mm. Si Ariel, sinundo niya yung manager kasi Monday. Monday kasi usually yung muabot ang managers, no? Ang manager from Ormoc.
So, maghihintay muna kami dito guys. Buti na lang talaga dito kami nauna. Papababain ko lang si Daddy. Namumugto na naman yung mata ko sa kakatulog. Ayan. Buti na lang guys nawala na yung parang dry skin dito sa mata ko. Dito. Done with Oxy. So, ano naman kami ngayon sa uh, King's Cold Cuts. And then, ano, bibili kami ng asa tapay itong mga fresh milk, Dad. Ah, diha no, Fuda.
Kita, kita mo to?
Oo, asa man ta? Maniud to, Fuda? Diha. Fuda ba na diha? Dili na Fuda.
Oh, puda.
Dili na na Fuda, Pure Gold.
Puda dia. Sama puda, pure pure gold ta?
Oh, palit sa ta diha og kuan fresh milk. Muna ta mo adto sa Kings. Kay total alas singko pa mo to sila manira. Then afterwards, magpa-pedicure na ta.
Di mo kaliunong dong.
Alright, so finally, officially, pay, fully paid na yung utang ni Ninya. Congrats, Inday! And then, sinasabihan nga ako ng ano kung hindi, hindi pa ba uutang uli si Inday. Sabi ko, hindi pa po. Kasi okay pa naman yung finances nila Inday.
Ah,
So, uh, at least nakuhanan siya ng around six thousand, uh, no, five thousand a month. At least makakasave siya niyan. So, daan muna kami ng Pure Gold, guys, kasi baka meron ditong pwedeng makainan. Kain muna kami ni Daddy kasi medyo nagutom daw to. Abre ba na sila? Mura magway tao?
inita eh. Grabe.
Diha. Diha, tapat sa taxi, oh.
Tay taxi.
<coughs> Kita ko sa inyong Pure Gold, guys. Parang walang, oh, walang mga ano. Hindi, hindi na talaga sila, hindi talaga nag-click yung Pure Gold sa Cebu.
Pump room.
Mas nag-click siya sa ano, ang Fuda, dati mas ano sila, mas marami-rami silang tao.
Ayo, ayo, ano, ayo, kaya naman na kuan ano.
Pero anyway, off we go! Ayan guys, so tapos na lang kaming mag, di na kami dumaan sa Kings. Kay pareho ra magyapon guys ang presyo sa Pure Gold. So we decided dito na lang sa Pure Gold, nagpalit og mga fresh milk, additional cold cuts like hot dogs, um, bacon, and longganisa sa Kings. Kay favorite na mo ng longganisa sa Kings guys. And anyway, daghan na mag-itlog. So kompleto na. Ang ano na lang, uh, karne na lang nga, pero di pa magud masud dito kay puno pa. Napay lechon dito from the party ni Kuya.
Dili, dili na pa ito karne daghan yun.
Oh, lagi. Di sa tao. Isda may among paliton.
Nanga, nangahubog pa tas karne.
Correct. So, mga isda lang sa among.
Napay dagko kayong kuan putos.
Ga, correct yun.
Ay, duha ka putos, tagko, inasal. Usaon na mo to? Ambot kay kung atong lutoon, all na sa dayon.
Lagi. Pu puol guys, uy, kanunay tangga baboy. So, puol ka, ah, magpalit isda para sa inununan. Mag-inununan na ini. But, unya na lang. Kay pasinay na maligya sa deka.
Dili di lagi masuod sa freezer.
Di, diretso magluto.
Ah, di sa luto, pwede ra sa.
Ah. Kay para, dili laay ba? Dili puol. So, uh, padung nami sa, ano guys, Robinson's Town Center na lang mi magpa-money, money pedi. And then dito na lang sad mi magmukaon. Kana may daghan dito guys na ay puso, na ay ngoyong. Ah, gusto ko ngoyong dad.
Ah.
I missed eating ngoyong guys. Kay dugay-dugay na sad ko wa kakaog ngoyong. At least barato ra pod. Dili kayo pricey. So mo na na among ganap and then afterwards magpa-money pedi and then uli na. And then kay maglaba pa ko guys. Daghan pa kong labunon. Kay kanang mga white ni daddy dili na ko na ginapalaba sa laundry. I do it myself kay gusto ko ma-preserve gid ang kuan kay Jockey biya ng brand niya in town niya. Mulag man gud guys kadugayan ko ana ra sa kanang laundry shop. Nya masagol la ma, ma mamantsahan. So I wanna preserve the quality of the kung ano do kapoy siya kay ako pa siya humulan kadiyot mga thirty minutes. Pero ano man sad, sulit man sad guys. Okay? Okay ba daddy?
Okay, okay.
<laughs> So unya na sad guys, inikabot na mo sa Robinsons. So I bought another ano pala guys, uh, tripod sa aking ano, ayan. So three hundred to. Kasi nasira nga yung white ko guys, sayang talaga. one thousand pa naman yung bili ko nun. O say hi sa diribe, pang hi sa mundo para oh.
Vlogger ka ma'am, hi.
Okay, say usay nga na yung tindahan?
Kuan.
Wail.
Well,
Wail man yung tindahan eh. Ah, dara oh. My
nine N.
My N. Oh, naali sila diri sa Robinson's Town Center guys. Nasuklian ako dahil no. Mana, resibo na lang. Resibo na lang guys and kakain na kami. So tapos akong bumili ng <laughs> tripod guys. Kasi mahirap talaga walang tripod kapag nagba-vlog ka guys. Mas mainam talaga yon kasi kapag kumakain ka, you can just put it, ipastand mo lang. So ngayon, dito na kami sa Puso. Tingnan nyo naman yung oh, ngoyong nila guys. So siomai na lang yung bibili namin. Ang liit kasi ng ngoyong. Siomai duha ka stick. Puso dad.
Eh, eh, di ka ganahan eh?
Tempura.
Dili.
So may lain.
Gire, gire, kikiam.
Usa lang anak kakikiam.
Ah, usa lang ka kikiam.
Unya puso dad.
Puso. Upat.
Upat ka puso.
Upat.
Oh. So we're just waiting for our orders, guys. And then kakain na kami and then magpapamanicure. So sana mag-last na naman tong aking tripod kasi yung yung tripod ko nga guys na white, nasira na talaga siya. Yung yung uh, paa niya natanggal na. Eh ang mahal pa naman nun, mga around nine hundred to one thousand yun guys. So hindi na talaga ako bibili sa online, dito na lang talaga dito sa mga mall kasi mas mura siya kumpara doon. So ito pala siya guys. Oh, selfie stick na pwede siyang ma-stand. Ang diferensya lang niya is yung ano niya, yung Bluetooth niya hindi gumagana. So tingnan ko lang mamaya pag uwi kung gagana ba to. Ang aking blue, blue stick. Otherwise, I don't need naman sad na ano. Pang ano lang talaga to ba? Pang selfie sana. Para hindi na ako mahirapang mag-click-click. Pero wala eh, kung hindi siya gumagana, di wala tayong magagawa. Ang importante, naka-stand na siya. Kain tayo guys. Siomai. Hmm, usok. Oh. Tapos water lang. Iiwan ko yung water sa sasakyan. Bumili na lang kami.
Sarap. So, ayan na guys. Pampering time. Sa kabila naman si Daddy. It's been a while, hindi na ako nakapagpalinis. Kasi na busy. Baka I might sleep. Kaya I'm sleepy. And then after here, uh, magpapagasolina and then uwi na kami. What? It's two thirty na. Almost two thirty. And inaantok na ako guys. <laughs> Sakit sa baboy. Pag galing kain, ganun talaga. And then, pagdating sa bahay, rest sandali and then maglalaba. So, mamaya ko na i-end ang vlog ko.